What's up, what's up guys? Good morning!
Buongiorno!
Uy, buongiorno! <laughs> Welcome back, Doc!
Hi! Thank you!
<laughs> So nandito tayo ngayon sa Floridablanca, Dinalupihan Road. Papunta tayong Bikers Haven, B Z Mont. Tapos merong falls doon sa bandang ilalim niya, yung Patal Falls. Hindi pa ako nakapunta doon. Kaya ngayon dadalhin tayo ni Doc doon. So let's go! Pumasok tayo dito sa Barangay Bodega. Alam ko dito, dito din yung Dolls Farm, Doc.
Hmm.
Yung kinainan natin na may ano, sunflower farm, yeah.
Real?
Yung napakaganda mong reel.
Binigyan mo ako ng
<laughs> Okay. Hindi pala Barangay Bodega to, Barangay Dampe. Yung Barangay Bodega, yung kaninang nadaanan natin sa may main road. So ito, Barangay Dampe. Up ahead, bundok ng Zambales. Isa sa mga bundok dyan, nandyan yung B Z Mont. Di ko lang alam kung saan dyan. Parang dito nga kami dumaan, kaso ito sementado na to. Dati trail, trail to, naalala ko dito. Sa gitna ng mga tubuhan, palayan. Ganda oh, kitang-kita yung bundok ng Zambales dito. Oh. Ang ganda oh. Ito yung sinasabi kong palayan. Ganda oh. Ayun, ang dami nagtatanim dun oh. Dami magsasaka dun. Ah, diretso pa tayo, up ahead, S C T X daan tayo, meron siyang parang underpass. Nafe-feel ko na, papunta na tayong bundok. You know, ito na yung underpass. Up above, S C T X yan. Huy! Wala pa, wala pa. Ito, ito. Woohoo! <laughs> Ganda ng daan ngayon dito, oh.
Diba?
Puro sementado na.
Itong stretch na to,
Oo.
ano na, lupa eh.
Oo, dati lupa lahat to.
Sementado na eh.
Galing. Nandito na tayo sa may trail part. Oh, may tricycle. Pagtapos ng tricycle.
Oh, maganda.
Ganda. Sarap magpicture nga naman dito.
Alam pa.
Look at that! Ang galing, ganda. <laughs> Sa gitna tayo ng palayan. Na-amaze na naman ako. Ganda oh. <laughs> Nakaka-amaze na naman. Never gets old pag nakakita tayong ganito. Malawak na palayan. Malayong malayo sa city life. Probinsya life lang. Ay, ganda.
Ito na yung ahon. Whoop! Yung ahon, sementado na. Tapos pagdating daw sa taas, merong konting trail hanggang sa makarating tayong B Z Mont. Did you know bakit B Z Mont yung pangalan ng B Z Mont?
Ah, uh, I thought I knew, but,
<laughs> I thought you knew. <laughs>
paano?
No, B Z stands for Bataan Zambales.
Ah,
Kasi it is located sa boundary daw ng Bataan and Zambales.
okay.
Kaya B Z Mont.
Eh, bakit Mont?
Ah, Monty yung mga <laughs> ewan ko.
Why Mont?
Ewan ko. Basta busy lang yung natanong ko. <laughs> Halata halata ko lang practice sa ahon, no? <laughs> Parang akong hinihingal. Barangay Bachawan.
You never fail.
Yeah. Ito yung barangay na sinasakop yung B Z Mont, Barangay Bachawan. Okay, recover mo na. Siguro may kalahating araw na kayo. <laughs> Ay, ang haba. It's been a while since sumahon tayong ganitong kahaba. Whew. Man.
Meron pa.
Meron pa. Malayo-layo pa daw. Umaahon pa rin tayo. Haba ng ahon dito. Buti na lang mga ahon dito hindi gano'ng kataas yung gradient.
Buti na lang may aso.
Medyo buti na lang may aso.
Buti na lang may aso. Papaahon ka mabilis.
Kaso kanina pa kami umaahon. Grabe, walang katapusan. So, we have here a fork. Ito yung papuntang B Z Mont. Ito yung papuntang Falls. Ikaw.
Toss coin.
Toss coin. Sige, toss coin na lang. Kung Patal or B Z Mont. May coin ka. Teka, teka. Parang may coin ako. Ito, head or tails?
Head, patal.
O, sige. Head Patal. Tails, B Z Mont. Tangina. Heads eh.
Di ba gaganon mo pa yan?
<laughs> Hindi na.
Babaligtad mo pa yan eh.
<laughs> O, patal.
Dito, patal.
Wala, nakatadhana. <laughs> Papatal daw tayo. Yan, lumulusong tayo. Ang haba din ng lusong. Patay tayo pabalik. Ahon na naman. Over muna tayo dito. Oh. Tignan mo naman yung view dito. Oh. Ganda. O, siyempre, picture muna tayo dito. Lalim oh. Grabe. Lalim din. Ang dami ring mga bahay-bahay dito oh.
Pasin mo muna kami. Yan. Malayo pa ba yung falls?
Good morning po.
Mga dalawang oras na.
Dalawang oras. <laughs> Totoo. <laughs> Dalawang oras ba? <laughs> Grabe naman si Kuya.
A few moments later.
So bumalik tayo sa fork kanina. Mali pala yung toss coin ko. Dapat pag gano'n ko, gagano ko pa. So heads, pag ginano ko, so dapat tail siya. So B Z Mont na lang tayo. <laughs> Ang layo pa pala ng Patal Falls. So lahat ng mga tinanong namin doon, sobrang layo pa daw. Yung isang matandang aita doon tinanong namin, gaano pa daw kalayo, kalayo. Dalawang oras pa daw. So dito na lang tayo. B Z Mont na lang tayo. Tambay tayo B Z Mont. Lapit na tayong B Z Mont. So ayan, trail. Trail pa rin pala yung daan dito. Di pa siya talaga fully cemented hanggang sa B Z Mont. Which is good. At least, di ba? Meron pa rin tayong trail na na-experience. B Z Mont Bikers Haven. Tao po. Tao po, tao po. Ayan, may tao. <laughs> Galing eh, no? <laughs>
Abangan ka na talaga. Hello, ate!
Morning po.
Wala pala yung nagluluto, nagkasakit.
Oo, sir, eh, sa
Ate, saan ang Villa Cristina?
Pasak tayo.
Villa Cassandra, sir.
Oh, Villa Cassandra. Huy.
Villa Cassandra?
Bukas yan?
So since hindi tayo nakapuntang Patal Falls, meron muna tayong sa side trip na resort, private resort siya. Villa Cassandra, I think yung name niya. Check lang natin. Tapos balik tayong B Z Mont kay ate. Doon tayo tatambay. So at least meron tayo. Ah, ito pala, lapit lang pala eh. Villa Cassandra, ang lapit lang pala sa B Z Mont. Ayan, sina ate. Pwede daw natin silipin. Pero mamaya, parang nakabook daw ata to. Exclusive na meron nag-rent. So check lang natin.
Ah, pwede rin mag-swimming.
Yun oh. Ganda oh. Meron pa siyang viewing deck doc. Ayun oh. Meron siyang mga viewing deck. Tapos meron siyang pool dito. Ito, meron silang mga bonsai dito. Oh. Ang dami. Didilig si kuya. Ganda rin ng mga bonsai nila oh. Ayun oh. Ganda. So let's check this out. Ito, isa sa mga viewing deck. Uy, ang ganda ng infinity pool nila oh. Grabe. Ang ganda. Ayan oh. Kita nyo ba? Mamaya, ah, lapit tayo dun para makita natin mas maayos. Baba tayo dito. So pagkababa dito, parang meron children's play playground, may swing, may slides, uy, may trampoline pa oh. May seesaw doon. Parang meron mga rings or monkey bars doon plus uh, swings pa. Ito, iba't ibang klaseng trampoline.
Tapos dito yung pool area nila. Ang ganda ng infinity pool nila, men. Grabe. Tapos oh, meron pang mga viewing deck dyan. Ayun. I think siguro ito yung mga villa nila. Diyan pwedeng mag-overnight. Ayun oh. Ganda oh. Uy! Nandito ka rin?
Ay!
<laughs> Basta?
Kahapon pa ako rito.
Oh, talaga?
Overnight kami.
Kahapon, kahapon pero naka-cycling attire ka.
Ano na, bike, papawis lang.
<laughs> Okay. Ito yung infinity pool nila. Ay, man, ang ganda ng view oh. Sarap mag-swimming dito oh. Tapos ganyan yung view mo dun oh. Shit, sarap. Gusto ko tuloy mag-swimming. So bumaba tayo. Sa likuran ko, nandyan yung infinity pool. Ito yung nakita natin from above. Ayun oh, yan. Parang merong clearing dito, parang picnic ground oh, di ba? So part pa daw ng ano to, nung Villa Cassandra Resort. So dito tayo, tignan na. Parang ang mas maganda yung view dito. Ay no, meron pa sa baba oh. Ang lawak talaga.
Mga ginagawa pa.
Grabe. Kasi kuya oh, kumakain. Morning po. <laughs> Sige po.
Okay tayo. Tayo tayo kay Kuya.
<laughs> Ang ganda dito oh. <laughs> So ayun nga ah, sa taas. Ayun yung infinity pool. Yun. Meron naman tayong na-discover na bagong pasyalan dito sa may Bachawan. <sighs> Ganda doon, Villa Cassandra. Check it out nyo. Ganda ng infinity pool. Galing ng concept ng mga ano nila, villa. <sighs> Mabait din naman yung mga staff. Some of, most of the staff. Oh, we're here na, B Z Mont. Parang ano, ilang hakbang lang siya or ilang padjak from Villa Cassandra. Ah, it's been a while since nakabalik tayo dito. Sabi ko nga twenty twenty nung nagpunta tayo dito. If I could remember, ito yung, for me, ito yung first epic ride ko. <laughs> Ito yung first na parang nag out of town kami. I remember this part. Ito part na to. Ito yung mga cottages nila na merong napakagandang view. Uy, meron din silang guest ha. Ah, okay. You know. Morning po. Here's the view.
Maganda rin doon sa ano na pupuntahan niyo yung kabila, yung villa.
I love B Z Mont Bikers Haven.
Yung isang resort.
<laughs> I remember nagpa-picture kami dito. Group kami. Kasama namin yung mga bikes. <sighs> Ganda oh, kitang-kita yung bundok. Ito naman yung gusto ko sa B Z Mont. Meron kang ano, clear view ng mountain.
Yung meron pool, saka yung
Clear view ng surrounding. Ito, mga tropa natin from Lubao. Hello, good morning. <laughs> Saan kayo sa Lubao?
Sa Dau po.
Dau.
Dau Lubao.
Thank you, B Z Mont. Thank you kay ate. So ito, pauwi na tayo. Baba na tayo ng bundok. Balik na ulit tayo dun sa fork.
Sementado na to. Oh, yung inahon natin na almost one hour. Minutes na lang bibilangin natin para makababa tayo. Ingat lang kasi ang daming dynamite <laughs> sa daan. Daming mga tatsi ng aso. <laughs> Lalo na pag medyo mabilis ka or talagang mabilis ka, nadaanan mo yun. Ay, Diyos ko, kawawa ka. Talsikan sa likod mo. Kung minalas-malas ka pa, tatalsik pa yun sa mukha mo. So, ingat tayo. Sana di tayo makasagasang dynamite. Alright. Nakababa na tayo. So, from B Z Mont hanggang dito sa baba, parang nasa seven kilometers siya. Ah, ang layo din pala ng inahon natin. Eh. Kaya palang tagal natin. Imagine that, seven kilometers na puro ahon. So kung nadaan kayo dito, after ng tulay, merong bukuan dito and fruit stand. Ito si nanay. Sarap ng buko nila. Hi, Nay! Ano pangalan mo, Nay?
Baby, tawagin niyo na lang po akong baby.
Uy, baby! <laughs> Hi, baby!
Hi, nanay baby!
<laughs> Ang sarap ng buko ni nanay, baby.
Bait nila, sarap ng buko nila.
Masarap po ako. Puro po yan.
Kasi ate, ano pangalan mo, te?
Yoli. Yoli po.
Yoli! Oh, meron pa silang tindang turon, eh, lumpia. Lumpia ang ano to?
Gulay.
Gulay. Ayun, oh. Uy, parang sarap ng suka nila, oh.
Masarap yan talaga, kuya.
Oh. Yan, oh. Oh, daan kayo dito, ha. Yung mga bikers, daan kayo dito. Ba't tin...
Isa na namang!
<laughs> Ba't tinanggal mo yung sa ilong mo? <laughs> Dapat di mo tinanggal. Thank you kay...
Eh, hirapan ako humingi. Hirapan akong humingi.
<laughs> Thank you kay Ate Maria ng B Z Mont. And dun sa Villa Cassandra, ang ganda. Meron naman tayong bagong puntahan doon sa may Barangay Bachawan. So hindi lang yung B Z Mont, meron na rin bago resort which is nga yung Villa Cassandra. Ganda ng pool, ang ganda ng place. Ang ganda rin ng view. Pero sana next time na pagdating natin B Z Mont, makakain na ulit tayo, no? <laughs> Wala kasing food kanina eh. Ay, nako. So how's your, ano, ride?
Bye. May comeback, right?
<laughs> Yeah, you're come back, right?
Uh, yeah.
<laughs> Kinda ano, bleeding. <laughs> So nakakain na rin tayo, nakapaghalo-halo pa. So next ride, we gotta do a track read sa upcoming gravel event. Abangan nyo yan. To do that, please subscribe, hit the notification bell, <laughs> select all, like and share. Lagi natin sinasabi, sharing is caring.
Sharing. Lang yakap.
<laughs>
Budol.